One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang anghang ng ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? So, sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. So, happy Saturday sa atin lahat. Syempre, ako naman ay okay na okay. So, ayun, na-excite ako kanina sa press presentation ng Miss Universe Philippines. Syempre, mamaya na tayo chichika kung ano ang reaction ko dyan. Abangan ninyo yan sa Zambrusa's Crown. Pero syempre, marami akong kandidata na nakita na talaga naman masasabi ko, my gosh, nakakaloka. Isa yan sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, thank you so much. Grabe ang suporta na nakukuha ko. At talaga sa mga makasolid na makamamasam dyan, thank you so much. Kaya naman, shout out tayo sa mga ilan nating kaibigan na talaga naman nakikita at nakatutok dito lagi. So, kay Marilu Martinez, shout out sa'yo. Maraming salamat. Roland, ano? Kay Roland Linggit, maraming maraming salamat. Siyempre, nandiyan din si Rosario Balendres. Thank you so much for watching all the time. Thank you. Appreciated. And then, of course, si Noel Garcia. Hello! At saka, syempre, batiin din natin si Kalgan T V Fan. Thank you so much. At saka, syempre, nakatutok din dyan lagi si Matt T V, uh, Mati T V forty-one seventy-five. Shout out sa'yo. Maraming salamat for love and support. Jeff, ano, Jeff fifty-two sixty-four. Hello, hello, hello. Si Eds Rapio, maraming salamat. Ninya B. Hello, Ninya B. Nako, ang init at ang anghang ng mga message ni Ninya B. Maraming salamat sa'yo. At saka syempre, si Maria Martinez Miranda. Tama ba? Thank you so much. At saka syempre, andyan dyan din si Noel Barbet Elizalde. Bar, ano? Barbet Elizalde. Thank you so much for love and support. Syempre, Rowena Buenafe.
eighty-seven seventy-eight. Thank you so much. At saka syempre, hindi, na, na, hindi din natin makakalimutan si Bibo one four three. Maraming maraming salamat. Lucia de la Cruz, thank you. At saka syempre si Emer, ano, Emelinda Inglaterra. Taray! So thank you so much. Beautiful Maris, Yaya Muhammad, Daddy Eddie, Snake Gem, at saka si Snake Kimaro, ano, Kiramo. Thank you. At saka syempre si Madam Henrietta Solidad and Jenna Paton. At saka syempre shoutout din tayo kay Ed He at saka kay Christine Ann Perez. So yon. So marami akong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, siguradong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ayan nga, may nagtatanong sa akin ano daw ang reaction ko kay Maureen Montagne na nagparinig daw sa social media nung nakaraang araw. So, ito kasi si Maureen Montagne, sumagot nga doon sa basher, di ba? Tapos ang sinabi niya, sana daw yung mga queens daw ay tinatapos daw muna ang mga reigning nila bago daw uli sumali sa ibang pageant. So, ang tingin nung iba ay may pinaparinggan or nagmamaganda daw ang isang Maureen Montagne. Mm-hmm. Na ganun din naman daw siya. Mm-hmm. Kasi daw, ang resback naman sa kanya ay siya nga din daw eh, hindi daw niya tinanggap yung, yung ano, yung Miss Eco International dahil sasali daw sa ibang pageant. Kumbaga, hindi daw nagawa ni Maureen Montagne ang duty and responsibility niya bilang first runner-up sa Eco International dahil may tinanggap daw siyang ibang laban. Mm-hmm. At talagang dinecline daw tong Miss Eco International. Pero, nagbigay din naman ng eksplanasyon at pahayag si Maureen Montagne. Nag-apologize naman ang ating Miss Globe Queen. So ngayon, ang chika ko dyan ay bakit kasi kailangan pang magsalita ng kung ano-ano? So ako, para sa akin, una, si Maureen bilang reyna, sana hindi na lang siya nagsasalita ng kahit ano kasi parang hindi naman siya ini-interview para sabihin niya yung mga ganitong ano during na laban ngayon ng Miss Universe Philippines. Kasi nga, di ba, parang ilang araw na lang magpapakilala na yung mga kandidata and not to the point na parang, alam mo yon, silipin niya pa yung ibang mga ginagawa ng mga ibang queens, kung sino ba yung sumasali sa ganito. Kaya nakakaloka. So, para maiwasan yung mga ganito at hindi siya nalalagay sa alanganin, so better na wag na lang magsalita ng kung ano-ano, di ba? So, yon. I love Maureen Montagne, pero medyo naluloka lang ako kasi parang hindi naman na kailangan pang sumausaw sa mga ganitong mga eksena. So, just wait yung moment niya na dumating and then ayun. So, doon siya magpasiklab ng bonggang-bongga. So, good luck kay Maureen and of course, uh, wanted to see her in the future. Di ba? So, yun. So, siguro na-misinterpret lang ng ibang tao yung ibig sabihin ni Maureen. Kaya medyo parang mas lumaki yung ganito. Ang nakakaloka kasi, eh, nagbigay pa siya ng pahayag niya. Alam mo yon, in-explain pa niya ng bonggang-bongga. Pero nag-apologize naman na siya kaya okay na yan. Di ba? So I hope na sana wag naman nating awayin ang Maureen Mountain. So yan! Ay nako, nakakaloka, nakaka-stress. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bonggang-bonggang entablado ng press presentation ngayong taon na to ng Miss Universe Philippines? So tingin mo ba, Mama Sam, kabog ba talaga ang Miss Universe Philippines this year? Sa press presentation pa lang winner na. Parang, para na siyang coronation night. Ganon yung dating. Ang bongga, ang winner, ang ganda. Di ba? So, syempre, kung ikukumpara natin yung presentation nila last year at this year, medyo iba. Mas gusto ko yung setup nila ngayon kasi very easy. So, just present lang talaga yung mga girls. So, huwag kayong mag-alala sa mga hindi kumabog na kandidata kasi parang presentation pa lang naman. So, pagpapakilala pa lang naman sa mga kandidata this year. So, hindi pa to talaga yung officially na bakbakan. So, hintayin natin yung mga activity, di ba? So, for now, uh, masasabi ko talagang winner na winner ang entablado nila this year. At maganda din yung setup na five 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 para sa mga kandidata sa mga nagpapakilala. So, mas mabilis, mas bongga. Di ba? Sus ko, saya, saya. At saka nakaka-excite sa mga official candidates ngayon ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Pero ito ang mas nakakaloka para sa sumunod natin, chika. Ariella Arida, paandar. Yes, dahil siya na nga ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Sabi, nagulat ako. Talagang ang reaction ko talaga, ah, talaga ba? Ang bongga. So, nandoon ako sa part na naalala ko yung nagsisimula si Ariella Arida, binabash siya ng mga tao dahil ayaw nga siya bilang pambato ng Miss Universe Philippines. Yung iba naman hindi naniniwala sa kanya. Pero tingnan mo naman ang isang Ariella Arida mula sa third runner-up bilang Miss Universe natin, di ba? Sa naging third runner-up sa Miss Universe. And then ngayon, ayan na siya. Ang bongga-bongga na. Isa na siyang national director ng Miss Universe Philippines. So, I'm so proud. Nakaka-proud kasi nasubaybayan ko kasi ang isang Ariella Arida. At ngayon, nandito na siya sa bagong hamon na hinaharap niya. Hindi bilang kandidata, kundi bilang bagong national director ng Miss Universe Philippines. At talaga namang masasabi ko, Winner, di ba? So, syempre, looking forward ako kung ano ang ipapakita ng isang Ariella Arida bilang National Director ng Miss Universe Philippines. At tingnan natin kung ano ang magiging eksena niya dito, ano ang magiging ganap, paano siya pipili ng mga bago nating reyna na ipapadala sa international pageant. Di ba? So, good luck and wish all the best. So, yan. Mabuhay ang isang Ariella Arida at ang organization ng Miss Universe Philippines. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? So, well, ang masasabi ko sa mga kandidata ay winner. So, magandang bakbakan kasi ang daming maganda. In fairness, maraming pasabog, maraming eksenadora, maraming ano, kaabang-abang. Oo, so yon. Yun talaga yung masasabi ko, kaabang-abang ang mga kandidata this year kasi syempre malakas ang mga girls natin this year. At marami kang nakikita na potential. Pwede siya, pwede to, pwede din siya. Ganon. So, abangan natin kung sino ang mag-uuwi ng corona sa kanila. But for now, masasabi ko, winner. Winner na winner ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines and looking forward ako sa mga susunod pa nilang mga activity, sa mga ganap, eksena, pasabog, at kung sino nga ba ang malakas na kandidata ngayon taon na to na pwedeng mag-uwi ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Pero, syempre, natuwa ako. Ito, para sa sumunod natin, chika. Ano naman daw ang masasabi ko kay, Chan-, kay Chanel Olive ng pambato ng Nueva Ecija? Well, ang masasabi ko sa kanya, hindi to Nova Ecija. <laughs> So, it's Nueva Ecija. So, syempre, naloka ako kasi representative ka ng lalawigan na ganito, pero hindi mo mabanggit yung tama pronunciation ng lalawigan na idinadala mo. So, sana bilang kandidata, nobody's perfect. Ako nga, ang dami kong mali eh. Pero, kasi sila, kandidata sila. At, ayun, alam mo yon, yung dala-dala niyo yung sash. So, yun. So, sana ma-practice niya lang yon. But in fairness naman sa kanya, kay Chanel Olive, ay nako, palaban. Di ba? Talagang eksena, eksena. Pero, pak, oh, pak, ganon. So, Diyos ko, natawa ako sa kanya, in fairness. At, mm, so, yon.
Grabe, grabe, and grabe, di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, sino ang mananalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? Isa bang baguhan o veterana? Yes! Excited tayo dyan. Sa taon na to, talagang masasabi natin, bardagulan ang mga kandidata dito. And we don't know who's gonna win. So, pwedeng newbies, kasi sa newbies, grabe ha. May mga nakikita akong kandidata na ang lalakas talaga. Pasarela nila, pak! O, di ba? Kabog. At may nakikita naman ako sa mga veterana na talaga namang, oh my gosh, nakakaloka. Sobrang winner. So, this time, hindi ko pa alam. Pero tulad niya na sinabi ko, equal. Malakas ang laban ng newbies, malakas ang laban ng mga veterana. Pero sa mga Philippine community mula sa iba't ibang bansa, hindi ko alam kung may laban sila. Pero yung newbies at saka veterans ang naglalaban. Malinaw at maliwanag siya sa akin. Ganon! Kaya tingnan natin kung sino ang kakabog, sino ang maninindak, di ba? So, yon. So, syempre nagtatanong kayo kung ano ang reaction ko kay Winwyn Marquez at saka kay Ahtisa Manalo. May laban, sa totoo lang, si Winwyn Marquez, nakita natin kanina na sobrang details yung eksena niya, sobrang panalo mula sa styling, everything, the way kung paano tumayo. Siyempre medyo ano tayo dito, kabado tayo kay Winwyn kasi she's a Reina Hispanoamericana Queens. So sa lahat ng mga reyna dito, si Winwyn yung alam mo na parang ano, na talagang, oh my gosh, ingat ka Winwyn kasi baka madali ka ni ganito, madali ka ni ganyan. But in fairness naman kay Winwyn kanina, isa siya sa mga nasa listahan ko. O, di ba? Konti lang yan. And then, ayun. So, parang feeling ko, Winwyn Marquez ang isa sa mga pinaka kadapat-dapat nating abangan dito sa competition. Ahtisa Manalo, kalmado at tone down siya, di ba? So, yon. So, kalmado lang yung galawan niya at relax na relax talaga. So, yung makeup, maganda. Hindi ko lang gusto yung may pa-ponytail, <laughs> yung may may, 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 may ribbon. Ayun, medyo na-imbiyer na ako doon sa ribbon. Pero, ang datingan niya kanina, kalmado. So, plus presentation pa lang naman. Medyo maaga pa para sabihin natin, ako, ito na mananalo, ito na mananalo. Pero syempre, may mga kandidata tayo na nakita na talagang sobrang paandar, sobrang eksenadora na, di ba? So, ayan. Si Yllana Aduana, Diyos ko, naluloka ako sa kanya. <laughs> As in talaga. At saka, syempre, medyo bongga din ang galawan talaga ng mga baguhan. At abangan natin. So, yon. So, Yllana, Winwyn, and then si, ano, si Ahtisa Manalo. So, sila yung mga nakikita ko na, oy, ang lakas. At in fairness ha, kay Taguig. Mm-hmm, sobrang beautiful. Ang perfect ng kanyang ayos kanina. Sobrang ganda. As in talagang pak. Oh, di ba? Tone down din siya pero nandoon talaga na, alam mo, sophisticated yung dating. Sobrang regal din yung dating. So, yon. So, ito yung mga kandidata na medyo nakakatakot pagdating sa veterana. Doon naman sa mga newbies, ay nako, abangan ninyo mamaya sa Zambroza's Crown. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.